Ang dami man pala. Oh.
Bait, no?
Ay, nahawakan naman pala si ano. Si Chi, si Chinky, si Chichi, oo.
Mabait to, mabait.
Hawak.
Mabait siya.
Hawak, hawak.
Hindi siya katulad ng ibang manok.
Bigat niyan. Bigat niyan.
Hindi, magaan lang ito, magaan lang.
Magaan
Awa.
Ito na lang maano. Man.
Yung maliit lang, maliit.
Pumayat yan. At yan ay...
Para magaan.
Ayan oh. Yan oh, napunta. Di ba yan yung binibili nyo sa ano, sa piyestahan?
Na, brand na kayo.
Yung mga ganyan, ano?
Ah, nagpapakamot.
Ay, dito na. Oh, may mga ang dami niyo.
Galing na, ganda na.
Ate, ang dami mo lang ka, ano. Ayan oh.
Nagunga na.
Oh, ang dami. Wala naman pala problema dito sa gulay.
Bait ano?
Ang dami.
Bait.
Kuya Ambet.
Ayun, kabilang bahay.
Kaya hindi na kayo maahon.
Ay, sasama man ang loob mo ay.
Kabilang bahay.
Ayun, ano mo lang karabaw ko. Baka maahon nga eh.
Wala na, lasing-lasing ha. Pahinga muna. Pahinga muna. Pwede magkwentuhan ng walang alak.
Ang lalaki ng siniguelas niya.
Kung sisi mo ko rin kitang bato, oh.
Ang lalaki ng siniguelas.
Ay, dinitin yung mga uling dyan.
Yeah. Ano to, hinog?
Ano luto mo?
Ang tataba. Oh, may mga atis. Yan oh. Ang daming bunga ng atis oh.
Pasok ko na. Labas. Oh, labas.
Ang daming bunga ng mangga.
Labas!
Kabilaan ng mangga oh.
Wala na.
Oh. Adobong walang toyo. O kaya sinabawan te. Ha? Ha? Yung sinabawang karne.
Ginawa namin!
Ito ang bahay ni ate. Ang cute. Diba? Simple lang. Nag, parang,
Oh, ito na.
Ah, paano?
Oh, galing.
Ayaw, tara dito.
Hindi, labas na kayo sa labas.
Ay, naku, wag mong ilabas at gawa.
Ako nga, magaan lang ito.
Ay, sa tasa.
Ganun mo, ganun mo. Ikaw, ikaw.
Ano?
Ay,
Ah, ganun lang.
Oh, dito lang, oh.
yan.
ang daming mga hayop. Ang daming mga kahayupan.
Uda! Friend na sila.
Inaantay ako nila mamaya.
Saan?
Friend, ito malaki.
Ah.
Ayaw niya daw, mabigat daw.
Diretso ka lang.
Ah, madali lang palang magpalaki ng, magpa sisiw ng manok, no?
Bait. Uy, pag ako naiputan nito.
Call, buko salad daw.
Ay, yun.
Saan ka kami nini?
Buko salad.
Sa sila sa tasa.
Hmm, may malamig na tubig.
Baba siya.
Ang bait.
Ha?
Baba.
Sino ating tao sa taas? Dito sa kabilang taas, sino may, may mga bahay?
Baba ko?
Ate Nini.
Di ba kambing?
Ningning? Ningning?
Oo, dyan sa babaw natin dyan.
Doon pa rin sa dati, ano?
Oo.
Bait yan.
Dito, dito sila, saan sila naigib?
Dito na, dito.
Dito saan sila naigib?
Dito, dito.
Diyan pa rin?
Nakarabaw sila parang.
Ah.
Parago sa ano.
Tara, doon kay, ano, doon sa loob.
Hindi kinaya ng hose pataas, ano?
Ayaw mo?
Ay, ma, bundok baga naman.
Nakain ako salad.
Bundok. Gabi na tayo naghiwat ah. Gabi.
Oo nga. Hindi ko na rin nga pag
Gabi na ba?
Ay, ito may bagong baby.
tulog pa ako ay.
Okay. Oy, may bagong baby, oh.
Kayo pwede na magkwentuhan ng walang alak na. Pwede na kayo magkwentuhan ng mga walang alak.
Oo, yung maliit. Gusto mo maliit?
Kain tayo.
Oo.
Pwede man.
Bukas na lang kayo
Salad.
Oh, sige.
mag-inuman.
Kainin, magpirit ng ulam dyan, pirito, kung gusto pirito.
Hindi!
Ha?
Ano bang luto dito?
Pirito, ano,
Anong karne yan?
Ano rin?
adobo.
Hindi pa napunta dito sina O J.
Bunso, kailangan
Ayoko ng adobong may
Wala pa,
na bili pa kaserola.
toyo.
Sabi ko punta dito ay.
Ang dami kasirura.
ngayon, ay, pag lumusong.
<laughs> Dadayon nga sana. Sabi ko dadayon kita lang yun.
Sino?
Ang dami kaserula.
Sino?
Iba-iba malalaki.
Sino? Ay, hindi yun lulusong. Manunulungan sila.
Sino, sino?
Manu baka yun ay bukas pa yung nakapila.
Saan?
Sa crossing, mag manunulungan sila.
Uy, ang daming palay. Tuyo, tuyo na itong palay mo?
Manunulungan sila. Hindi pa. Isang bilad lang.
Oh. Oh.
Ha?
Hindi na bibilad ng ano, kailangan bibilad.
Oh.
Oh, Nini, anong ulam?
Hindi ko alam.
Huli ko.
Ang daming kar... Wala kang adobong puti.
Wala. Hindi ako nagawa.
Di ba, madali mag-adobo ah.
Ay, gusto ko adobong puti.
Mag-aadobo ako ngayon, yun ang gagawin. O mag-adobo ka ng makiyelo.
Yung sibuyas lang lagay.
Oo, yun nga. Si Aileen ang maraming dala.
Oo, yun lang. Oh.
Na ganun.
Nag, nagpait, may binoro doon, kaso may toyo.
Bakit ito?
Si Aileen ang maraming dalang ganun.
Di ba kahit hindi, hindi yun nasisira, ano? Hindi nasisira. Wala.